ka brother kumusta tanan? o apel atong ah, dili mga ka brother og amigo dili amigo siningan dili silingan kumusta og maayong hapon kanat kaninyong tanan ah, balik live na punta mga ka kay naka baka man og higayon shout out sa kuwang mga amigo tong dili na ko amigos tao-tao na buddha mga oras mga ka-brother magtagaw taw na buddha sa tuwang channel kay wa wow. may wala pa may lingaw samtang dili pa bisi ang mga higayon ah, dilita mo hatag na pong higayon sa Yamak yamak sa akong channel mga kabrad <laughs> Og paliyog na lang og subscribe sa mga malabyan ani nga live ayawat na lang nga dugang suporta sa kuang channel o pikti na lang po ng bill button na to diya aron maka update po ang ato ang umabot uh, umaabot nga pagtrabaho ilabi natong trabaho sa healing and deliverance kabuian mga ka brother <coughs> naka bakante mong tawag sa iyo sa karong mga oras mga ka brother nandiri na nato i hatag ang higayon sa paglive ug sayo sayo murag ang ulas sa karon alas 3:45 mga kabrader. brother <coughs> wala lang tayo ng himuon diro saba, saba magsaba saba sa gamay na kong channel mga kabrader. shout out sa Bis TV og Alia Amid Altrihus Altaraho at Altarihus hi shout out ninyo tanan ug maayong hapon kumusta man ang inyo ang pagpanikay sikay garong adlaw mga kabrad o hinaot nga ana ang tanan sa mga mayong panglawas karong mga panahon na Ali Amid Al Parihus pasinsya na nga, nga ang atuang kasagarang ma hiskutan dali at to, mga nangunang panahon ah, puro lang mga kababalaghan nga pagtulunan Ali Amid Al Tarihus Gaga, salamat salamat. mga, mga kabrad nga ni apil-apil mong gudgo ni pag content creator sa youtube mga kabrad kay aron sa pagpamasin nga makahatag buta ginagmay nga mga pagtulunan o paghimo sa mga content bisan uh, bisandaghan ang diliganahan mo tanaw sa gihapon magapadayon ang akong pagtrabaho ani nga klase sa platform mga kablad kay matud pa sa bitirano sa YouTube binipisyo beneficio... imo content nga i-upload nako sa akong channel mga kablad nga basin po reg. usa ko nga o binipisyo o aron makapanghatag bon ko sa uh, mga nanginahanglan kay kun matinuod nga nga ako ang manganab una batian nga natay ma guwapong kaugmaon na platform sa youtube kana nga panahon daghan yung malipay inigabot na unya ng mga takna kay dili ang pod kayo tanto tanga ma ah, iya iya hun bisan pugri ang atuwa nga kuwang kaimtang o pinubri lang nga ako ang pag content creator sa youtube o sa facebook na kung ugaling ihatag sa kaygayunan nga maka dawata sa maong mesgutan nga benepisyo ato po na siyang i-share sa uban inigabot na unya sa husto tukmang panahon <coughs> na kabalu man nga kini ang mga mga naga na dagandaghan na pud ang nakakuha o nakadawat sa binipisyo ug dagandaghan ba pud ang mupay pagsugod nga parihan ako lang tumong maka dawat pud sa maong naisgutan nga binipisyo sa platform ni YouTube Muna <coughs> nga kining pagtrabaho na sa YouTube bisan daghan kayong muisyo mo mu mubas nga mauna mau ni mauto ako no ingon ana ang klase sa maong pagturunan pero okay lang total ako raman kun ugaling bili mayo ha uh, dili mo to ay na lang sa apil apil kay ma angin unya ka nga dili maayo ang pagtrabaho na ko din hindi pita <coughs> to mga mahiligon parehas na ko ah, uh, paminaw lang mo o istudyuhi po ng ato ang gipang yaw yaw di aning dapita Kain og na ay wala masabti ni mo. Pwede po kang mangutana. Ah, open mo na nga ang comment section diya. Welcome man ang tanan nga gustong mo comment. Comment lang mo kay ko na ay mga angay na kong hatagan o pagtagad. Ako lang pong hatagan o pagtagad nga sibo po sa mga pangutana nga dito ninyo ibutang sa tuang ang comment section. Ana lang simple ang ato ang mga pagkinabuhing pinubri mga kabrader. Taon nga mga parihar naman nga naga trabaho aning YouTube mga kabrad. Muna nga og dili ganahan minau di kagahan mulantaw pa. Dingaw pak. di ngaudi ngawir nang akuang mga video dia mga kabarad o ganahan kun gaminaw upin man kunang atuang pagtrabaho diri pidi kang mulantaw og maminaw dayon ayo lang pod og kalimot sa kuang mga pamalihog nga palihog og subscribe sa kuang pinubring channel mga kabarader o ayaw na lang ma-update po ang atuang pagsaba-saba di aning dapita mga kabrad sama sa inyo apon nga inyo apong pagsaba-saba pun sa inyo ang channel nga ma-update po ko ninyo kung unsa inyo ang mga uh, nindot nga kaugmaon sa inyong pagtrabaho aning pagka YouTube creator mga kabrad. Ana lang ana lang ka simple. Nga pag ka matinabanga magtinabangay sa pagka content creator sa YouTube mga kabrad. po na, wala man po na gibutang dayon pinugsanay ang pag-subscribe pag, pag uh, click sa bell button o pinugsanay nga mutanaw aw sa maong nag-content sa YouTube mga kabrad kun ganahan mo tanaw, tanaw lang kod o paminaon pero dili pud ganahan i lang pod pero na man puy daghan ka kasagaran daghan man gyung ganahan maminaw ug tao di pud ingon nga purot ang kadaghanon sa mutan-aw igu-igu lang pud murag nabahin ba na di ganahan apoy ganahan na ang ato ara pong dawaton kadto pong ganahan mo subscribe ganahan mo aw ug maminaw sa tuang pagtrabaho dinhing dapita ana ra mga atuang mga pagkinabuhing kalibutanon mga ka brother Nadi sa pamantang maghisgot karon og unsa pa atuang hisgutan magsaba-saba lang tadi din higarong dapita aura mga orasaha mag shout out sa magpa shout out mangumusta sa magpakumusta apil kaila o dili kaila silingan o dili silingan Kabaranggay o dili kabarangay kalungsod o dili kalungsod o kasyudad o dili kasyudad o hangtod sa tibok nga kinatibokan unang sa mga mahiligon po daan nga trabaho ah, nindo trabaho po nga mag live dili lang tayo maghimo o video aron i-upload kung mag live buda aron makita po ng atuang mga katamtam mga hitsura mga kabrader huwag na amang galing po dili kaabot sa katamtaman ang itsura kapariya sa kuha Ana ah, lang pala palabay. Palabay-labay lang kod sa higayon aning pagtrabaho sa YouTube, mga kabrad. kay hindi lang po sa tanang higayon na mag-aesgutan nito ang mga pagtulunan nga ang kadaghanan dili mo ito ang mulakpit daw saba-saba dali pagpangumusta sa gusto.